Welcome! <laughs> Sorry, hindi to announce dahil uh, meron na akong tinetesting. Gusto kasi quality yung camera na gamit ko dito sa pagla-live. Ayoko yung sa laptop lang. <laughs> Kasi parang hindi ako. Parang ano, sobrang-sobrang yung filter pag sa computer. Anyway, hintayin na natin na makapasok yung iba. Ano ba to? Parang baliktad yata yung piluka ko eh. Hello, kung sino man yung first viewer natin dyan. Ano ba yan? Parang hindi ako marunong musuklay kapag nasa live. <laughs> Ba't ang ibang streamers ang galing-galing? Okay. Sino ba yung andito? Good morning, everyone! Oy, twenty-two na kaagad. Good morning, everyone! Pasok kayo dahil mag-uusap tayo. <laughs> Mag-share lang ako kung bakit ako napadpad sa pag-uutang sa O L A at hindi, para baka san, hopefully, may matutunan kayo. So, masaya to kasi this time, mawi-witness nyo na bulol ako. Paiba-iba yung ginagamit kong language. Tagalog, Ilonggo, Bisaya, ganun. Ayan, mukhang tao na ako dahil ako'y nakapagsuklay na. Hello, Alona. Hello, Riza. Good morning. <laughs> Alright. So, okay ba yung audio? Yun, yun yung dapat next na chine-check eh. Kung okay ba yung audio. So, parang weird kasi yung, ka- yung camera ko andun, kaso nakatingin ako sa comment section. Kaya, ayan. I'm back here at home sa aking studio, mini studio, na ang daming kalat ngayon. Okay. So, this is just an informal stream. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako napadpad sa O L A. I'm sure meron, huwag kayong mag-isip na dati ko na ito pinag-usapan kasi may bago akong i-share dito. And para maintindihan nyo, again, walang pikon, pikon ha, bawal yung pikon dito dahil talo yung pikon tapos matitigas yung ulo. <sighs> Okay. <laughs> Paano ba to? So, gusto kong pag-usapan natin ngayon, dalawang topic. Uh, thirty minutes lang yung stream natin because I have very, very short attention span. Uh, ayoko kasi ng magulo. Ayoko ng complicated, mga guys. At gusto ko rin batiin, uh, in addition to the people who are here, na fourteen viewers, <laughs> Good morning sa inyong lahat. I hope you stay kasi I want this discussion to be nice and friendly and dynamic. And I really hope meron kayong matutunan dito. Again, bawal yung pikon, yung masyadong emo at masyadong matigas yung ulo dahil talo po yung mga taong ganito. Dapat kasi open-minded tayo, resilient, flexible, and highly adaptable. Sometimes kasi dito sa channel ko, yung gusto ko kasi right expectations. Ayoko yung, um, hindi kasi maganda na yung andito ka lang dahil gusto mo lang marinig yung gusto mong marinig. Dapat kasi naririnig mo rin yung dapat mong ma- marinig sa ayaw mo man at sa gusto kasi doon tayo natututo. Doon ako natuto. Dahil dati, tigas-tigas ng ulo ko mga guys, kaya yun. Ayun, ayun nung napala ako. <laughs> Again, um, guys, let's not um, get sidetracked. Yung ating discussion for today is just uh, paano ako napadpad sa O L A. At uh, and may mga scam ngayon sa Facebook na gusto kong i-share sa inyo. So, I think mauna tayo dun sa pinakamadali, yung scam ng mga O L A. Ayan guys, i-share ko sa inyo. Kasi may nag-share nito sa Facebook ha. O yung scam muna yung pag-usapan natin, part one, scam sa Facebook. Or mga scam ng mga nagpapautang kunyari. So yung first scam, um, shinare to sa Facebook page ko. By the way guys, if you wanna know kung ano yung Facebook page ko, nasa description box po, okay? Um, you can go there kasi sa Facebook meron kasi nakakapag-share ng screenshots, di ba? Dito sa YouTube walang screenshots. Um, okay. And oh, sa mga nagsasabi, bakit si Ate Red hindi nagwo one-on-one? Takot ako sa inyo eh. <laughs> Kaya hindi ako nagwo one-on-one. Takot ako sa inyo. <laughs> Joke lang guys. Kasi um, hindi naman ako trained specialist, hindi naman ako lawyer, or hindi naman ako counselor. I am not trained to handle, um, to give advice. Yung mga sinishare ko lang dito are basically the things na na-experience ko lang. And it's hard to give advice on something na hindi ko fully alam yung background, di ba? So, at least yung, yun lang yung kaya kong ma-share, yung na-experience ko talaga because I want everything authentic. And kung may mga comments man ako hindi nasasagot, that is because ayoko magbigay ng maling information. I'd rather be quiet than say something na misinformation lang naman pala or assuming. So, hi po. Hi, Adrian. Hi, Merlot. Merlo. Yatok Yabut. Okay, hi. Hi. Once again, welcome. So, ayan yung mga scam. Gusto ko i-share guys yung mga scam sa Facebook para aware din kayo in case hindi pa kayo aware or probably aware na kayo. At i-share ko na lang yung aking um, opinion about this. So, asa na ba yun? Okay. Yung first na i-share ko sa inyo is a comment from Maureen G. Sagal. Teka. Kaya pala parang ang buron ng mata ko. Ang hirap.
Maureen Sagal, gusto niyang i-share notice to the public daw. Just in case lang jud, family and friends. O si Maureen, Bisaya po. Kaya I'm going to try my best na <laughs> i-translate to. Kay Maoy trending ngayon. Ito daw yung trending. Modus daw to ng mga scammers. Kuyawan man pud ta mabiktima tag-apil. So matakot tayo kung tayo mabiktima din dito. Kaya awareness to the public to. Uh, paki-inform lang mga friends, uh, mag-ingat tayo kasi yung modus nila sa F B and sa GCash or online pautang. May mga binanggit siya mga online loan apps dito. So punta na lang kayo dun sa Facebook page ko at kayo nang magbasa yung comment galing kay Maureen para aware din kayo. Um, kasi ayokong i-name <laughs> yung mga loan apps kasi baka magkamali din ako. Pero yung sinasabi daw nila ay nangunguha daw sila ng ating Facebook profile. Gumagawa sila ng fake account at nagme-message sila sa ating mga friends at family at nagpapanggap na mangungutang, humihingi daw ng tulong. So, magsascam sila gamit yung ating profile. So guys, paki-private po yung profile. Huwag basta-basta mag-accept ng kung sino-sino. Um, dapat yung Facebook friends mo kasi, ay yun lang yung mga circle mo dapat. Yung, alam mo, yung mga taong import, important lang or yung mga taong kilala mo talaga. Huwag yung sino-sino lang. Kasi nafe-feel mo naman kung yung profile ng isang tao na nakikipag-friend sa'yo is something na kaduda-duda, di ba? So, screen the people you accept sa friends mo very well. At huwag basta-bastang uh, makipag-chat kung kanino. So, just in case na, you know, may mag-message sa inyo na, nagpa, na, na, na nagpapanggap na si ganito daw siya, kakilala niyo daw siya, at humihingi ng tulong, especially monetary, at parang kaduda-duda yung profile, makipag-video call kayo. <laughs> Yun, that's the safest way, makipag-video call. Huwag yung chat-chat lang. Makipag-video call or tawagan nyo mismo yung number ng taong nagko-contact sa inyo. Yun yun. So, kinopy-paste niya for awareness. If you wanna go to my Facebook page, you're welcome to do so. Follow me on Facebook. Also, copy-paste yung sinabi ni Maureen at i-share nyo rin sa Facebook page nyo para aware po tayo na some scammers would go as far as um, hacking into our Facebook accounts uh, or um, using our profile, i-copy yung Facebook natin para i- i-add nila as friends yung mga friends din natin para humingi ng pera. And we don't want that. Kasi um, wala lang, we just don't want scammers to thrive, di ba? So, dapat aware yung lahat. Ano ba to? Yung pimple kong itim, bumukha ako may double chin or may divided chin. <laughs> Anyway, so moving on, may isang, ang dami na rin sa inyo nagtatanong sa akin, ano yung masasabi ko sa mga, yung mga sa Facebook lang, sa WhatsApp na nagko-contact, na nagpapautang daw. Ako mismo, may natanggap din ako ha. May natanggap akong text.
Nasabi, nagpapautang daw ng seventy thousand pesos. All I need to do is click the link. Nung kinlik ko yung link, nag-open yung messenger at nagbukas yung pangalan ng isang tao. So, siya daw yung nagpapautang. Ito daw yung profile niya. Kinlik ko yung profile. Napunta ako sa Facebook page ng kunyaring lending na yan. Guys, please take note na yung mga lending companies, they are required by our government or S E C na dapat registered po talaga sila. Kung walang registration, hindi mo matrace, kung pa Facebook, Facebook lang, then malamang hindi yan legit. More so yung mga loan apps na humihingi ng down payment bago yung sasabihin magbayad ka daw ng five hundred para sa ganitong loan or mag-down ka muna ng two five. Ano ba? Nangungutang ka nga! Dahil wala kang pera, tapos maghahanap ka ng pang-down para pautangin ka. So, sakit sa ulo yan, di ba? So, most likely, para sa akin, scam yan. Kapag humihingi ng pera as down payment, kasi dapat yung service fees, kahit na mahal man yung service fees, dapat binabawas yun sa utang eh. Di ba? So, that makes sense. Kahit na mahal man yung service fee, basta yung tamang approach is dapat i-deduct yan sa proceeds ng loan. Huwag yung hinihingi sa'yo yung pera. Kahit na sabihin nila, bibigyan ka ng refund, wag, wag kayo maniwala dyan. Sabihin nyo na lang, i-deduct nyo na lang sa loan ko. Wag nang, ayoko magbigay ng pera kasi wala akong pera. Hindi tama na mangutang pa ako para makautang. Diba? Di, eh di kung na-scam pala, eh di dumoble yung problema mo. So, scam number one, ayun, may mga i-private nyo yung Facebook nyo para hindi manakaw yung profile nyo at hindi magamit ng mga scammers. And then, scam number two, kapag humihingi ng down payment, nako, huwag nyo nang pansinin yan. At kung walang registration, nagme-message-message lang sa Facebook na nagpapautang na ng ganito. Kasi they prey on people na they know yung desperate or yung need na umuutang. And sometimes pag desperate ka or kailangan mong umutang or hindi ka careful, madaling gullible ka sa mga ganito. So, ayun. Okay, now that I've shared that, um, next natin pag-usapan, kasi sabi ko short lang yung live stream natin because I have a very short attention span. Ayoko ng complicated, ayoko ma-sidetrack. <laughs> Kung meron man tayong maisipang topic, let's put it on a separate um, chat live stream venue. <sighs> Okay, saan na ba ako? Okay, paano ako nauwi sa pag-uutang sa online loan app? Kasi most people have a very, very terrible, terrible misunderstanding na just because nag-vlog ako about utang, hindi ako nagdaan sa paghihirap. Um, ganito na kaagad ako, kaya para akong, ang arte ko daw magturo ng ganito o, hindi, o ganito. Pero guys, paano, nakilala ko yung O L A dahil dati rin akong down. And during the time that I was down, like super, super down, kakapanganak ko lang, C S, at hindi pa stable yung job ko.
That time, yung super, super down talaga, tapos asawa ko lang yung may stable job, and back then, yung kanyang income was barely enough sa aming expenses. Ah, hindi ako makalapit sa mga kamag-anak ko, guys. Bakit? And I'm not, I'm not gonna blame them for that. Maintindihan ko yan eh. Pero bakit hindi ang hirap umutang sa kamag-anak? Dahil yung kamag-anak natin, alam nila kung ano yung sitwasyon natin eh. Nakikita nila na, ah, wala namang trabaho yan. Eh, hindi naman nila naiintindihan yung nature ng online job na may income naman eh. Pero para sa kanila, especially the old ones, para sa kanila, kung hindi ka nagna nine to five, hindi ka pumupunta ng opisina, they have this concept, misconception na wala ka talagang trabaho. Wala kang income. So alam ng mga, nakikita nila na yung kamag-anak natin, nakikita nila yung situation natin eh. So sila yung unang nagja-judge. Usually, this is really a hard, hard, hard truth. So ang hirap humiram sa kamag-anak or sa kaibigan, especially those na alam yung sitwasyon natin. So usually they would think, ay, na C S yun, walang trabaho. Yung asawa nasa bahay kasi hindi naman nila naiintindihan yung online job ng asawa ko. Para sa kanila, just because kaharap yung computer, para sa kanila, tambay lang sa bahay, computer lang buong gabi, buong araw. Yun, yun, yung, yung, yung pag-iisip. So kung hihiram ka sa kamag-anak, isipin nila, bakit ito pahihiramin eh? Wala naman tong pambayad. And more so, kung nakita ng kamag-anak na parang down ka, um, you don't look your best, they're gonna judge you. I'm sorry, masakit man isipin, pero they, most of them, they will be the first to judge you. Like, especially sa itsura mo, ay, ano ba, ba't losyang, hindi lumalabas ng bahay, ganito, ganito, down yung ganito, ba't ano nangyari sa negosyo? They're gonna judge you. Bakit natin pauutangin to? Eh, wala naman trabaho to, di ba? That's a hard truth. Now, napad, napadpad ako sa O L A dahil yung O L A, yung tinitingnan ay numbers lang, di ba? Yung O L A, basta may mapakita kang I D, may mapakita kang payslip or source of income, bank statement man, basta may pumapasok, pahihiramin ka. Kasi hindi naman alam ni O L A na wala ka palang trabaho. Or naghihirap ka na pala kasi tatlo yung anak mo, kaka-C S lang, um, sideline, sideline ka lang. Hindi yun nakikita ni O L A kasi algorithm lang. So dati mas madaling humiram sa O L A kaysa kamag-anak. But I'm not blaming my kamag-anak, my friends and family, um, na hindi sila nagpahiram, na tumatanggi sila dahil naiintindihan ko na sila ay may mga pangangailangan din. So nauwi ako sa O L A because of that. And guys, oh, ito ha, ito i-share ko sa inyo ha, dapat bukas ang isipan, dapat tanggap natin to, okay? Walang magpapautang sa'yo kung yung itsura mo ay you don't look your best.
That is sure talaga yan. Of course, maiinsulto ka. You will feel bad. Kasi sasabihin mo, may pera naman ako, yung ganon. Pero guys, impressions, impressions, always, they last. So kung pupunta ka ng bangko, paano ka u- pautang ng bangko kung mukha kang hindi naka, nakahilamos? Mukha kang bagong gising? Paano ka pauutangin ng isang loan app kung mukhang peke yung I D mo? Pa- paano ka pauutangin ng isang loan app kung mukhang peke yung payslip mo? So you have to look your best. Of course, may mga matitigas na ulo, sasabihin na don't judge the book by its cover. But the hard reality is that people judge. I'm not saying na we start a cause para baguhin natin yung pag-iisip ng tao. Dapat, there are times lang talaga na dapat tayo mismo, we are adaptable. We learn to accept things na wala sa control natin. So, hello! Sorry, yung anak ko pumasok. Go outside muna. Go outside. I'm working. Sige na, mamaya na. Bye-bye! See you later! Go to Manong! <laughs> Alright, so kakagising lang ng anak ko. So what I was, where was I? So yun guys, um, it's really important to understand that things are not always in, um, in our control and we cannot always change how people see us. But that's the reality. Th- that's the reason kung bakit walang kamag-anak. Ang hirap humiram sa kamag-anak at sa friends. And syempre, um, kaya napadpad ako sa mga O L A. Dahil yung si O L A, um, for as long as may I D ka and may proof of income ka, then mas madaling umutang kay O L A. Now, the dark side ng umuutang sa O L A is yung interest at service fees. Masakit yan tanggapin. Pero here's one thing na dapat nyo rin intindihin. Something na pag madali yung isang bagay, something has got to give. So if something something's too easy, it means babawi siya sa interest. Approve ka, wala kang credit without checking your credit history, pero they see you as a risky person, so mataas din yung interest mo, mataas din yung service fee mo because of, because of the risk. Because wala kang track record eh. Hindi, wala kang credit history to show them na hindi ka risky. Now, during the time na down kami, tinanggap, masakit man isipin, pero hindi kami makapunta ng bangko, hindi kami makapag-credit card, hindi kami makapag, doon kami nauuwi sa mga loan apps na mataas yung interest dahil wala kaming credit history. Hindi maganda yung aming credit worthiness. Masakit po siyang isipin, pero What are you gonna do about it, diba? We cannot always change things para sumang-ayon siya sa kung anong gusto natin. But we can do some things on something on our end para eventually tayo yung mag-adapt. That's how things work. Okay? So, sa mga loan, sa mga content creator na nagsasabi sa akin, hindi daw ako, wala daw ako malasakit sa mga O L A victims. Well, actually, it's not like that. It's just that ako, I firmly believe na mas mabuting mag-concentrate po tayo sa things na meron tayong control. Anong pwede natin gawin? What can we do now? Kasi if we're going to focus on other things na hintay tayo, may action yung government, hintay tayo na may ganito, may ganito, nga nga, hintay tayo forever. Pero kung magfo-focus tayo sa kung anong pwede natin gawin, for example, we learn to choose kung anong olang pwedeng pagkatiwalaan, then may control tayo doon. Kung sakali man hindi tayo makabayad, at least doon tayo sa mga O L A na pwedeng pakiusapan. Diba? Kasi wala naman, honestly, wala naman talagang nakukulong sa utang. But there are consequences, and these consequences, consequences take time to heal. Like sa announcement ko kanina, matagal ko na talagang gusto magkaroon ng sariling bahay. Because one of the things na kinoconsider kapag umuutang ka sa bangko, nagka-credit card, magkukuha ka ng credit card, pupunta ka ng mga loan companies na okay yung offers saka interest, ang pinaka-isa sa mga kinoconsider nila ano? Permanent address. So for twenty years, guys, palipat-lipat kami ng address dahil nagre-rent kami for twenty years. And that makes things so hard na mag na umutang, pumunta ng bangko kasi gusto kasi ng bank, dapat matagal ka na sa tinitirhan mo and dapat meron kang permanent address, which we didn't have. Kaya ang hirap, hirap, hirap na pumunta sa mga loan companies yung talagang mababa yung interest, maganda yung offer. Ang hirap magkaroon ng credit card. Buti na nga lang kayo, may mga credit card companies na na kahit na walang landline, okay. Kasi dati dapat may landline ka talaga. Employed ka talaga. So yun, tagal na namin gusto magkaroon. Pero bakit hindi kami maka, ano sa bahay? Kasi kahit na Pag-ibig, hindi rin kami qualified. Dahil hindi naman kami palagi nagbabayad sa Pag-ibig at that time. Dahil wala kang pam- kahit na pambayad nga sa Pag-ibig, hindi nga namin ma-meet dahil work from home kami. And then there are other things na kailangan namin gastusan muna at nakakalimutan yung mga ganon. Hindi kami qualified sa Pag-ibig. So, and then, ang hirap, kahit na guys Pag-ibig, kung meron ka rin outstanding loans, yung talagang lagpak talaga yung credit history mo, hindi ka rin maa-approve niyan. So, for more than ten years, ang hirap talaga. And kung matigas talaga yung ulo mo at ayaw mo mag-accept ng change, kung talaga ipipilit mo talaga yung gusto mo kasi ito yung feel mo, ito yung sabi ng content creator na puro, puro feelings, puro assuming.
Hindi ka mag-grow. So, dapat you learn to adapt. You learn to, yung sumusunod ka sa galaw. I'm not saying na makipagplastikan ka sa mga companies na ganito, but I'm saying na dapat marunong ka rin mag-accept sa things na meron kang control at sa mga things na wala kang control. And focus on things na kaya mong gawin. I'm saying this because it's a process. Huwag, huwag ka mag-alala na one year ka naghirap, five years ka na maghirap. Sometimes it takes longer than that. So, yun yun. So, I hope meron kayong natutunan dito kasi um, ayoko kasi magbigay ng yung parang masyadong idealistic na mga explanation. So, and next live natin guys, gusto kong pag-usapan yung palagi niyong tinatanong sa akin. Yung tinatanong kung dapat pa bang bayaran because ta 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 yung loan app. Before natin yan talakayin, maghanap kayo ng isang lawyer na nagvo-vlog or someone, person of authority. Huwag yung vlogger-vlogger lang na sinasabi just because assumption tsaka just because feeling nila ganito ha. Maghanap kayo ng lawyer na yung nagsabi talaga na huwag bayaran yung isang O L A na walang dugtong. Yung sinabi lang talaga huwag bayaran yung isang O L A, period. And I look into that because I don't think there's a lawyer na magsasabing huwag magbayad ng isang utang without, you know, without context or walang surrounding, you know, explan- or explanation. Kasi tinanong ko rin yung friend ko eh, kasi ang dami nagtatanong, sabi ko, ano ba yung sasabihin ko or dapat bang mag-advise ako pag may nagtatanong? Kasi naawa ko eh sa mga nagtatanong dapat pa bang bayaran because di na. But, sabi ng friend ko, hindi ka dapat mag-advise without knowing the full background. Especially na hindi ka, hindi ko alam yung batas. Kasi malay mo yung advice ko, without, nagbigay ako ng advice without knowing the full background of something, what if napahamak ka? So, sinong mananagot? 'Di ba? 'Di ba? So, that is why, hindi ako nag-one on one kasi takot ako sa inyo. <laughs> Joke. Hindi. Kasi, let's just do things right, things right the first time. Huwag tayo mag-assume. Huwag tayo gawa-gawa ng kwento just because sinabi ni ganito, just because sinabi ni ganyan. Huwag mag-assume. Always, always think. Pero guys, like I always say, uulitin ko to, uulit-ulitin ko to. Wala naman talagang nakukulong sa utang. Okay? Kaya dapat pag-isipan nyo kung babayaran nyo o hindi. Because meron po yung consequences. Pinagdaanan ko yan. Yung mga consequences na yan, naranasan ko yan.
And it's really, really, really hard na to fix something that's broken. Kaya dapat ngayon pa lang, pag-isipan mo talaga because one wrong decision can make or break, uh, can break your future plans. And it's hard to fix something that's broken. So, ratatat ako ng ratatat dito. Ewan ko, may nag-comment ba dito? <laughs> Alright. So, well, thank you so much for the people who've been here. Like I said, thirty minutes lang yung ating stream for the day because ayoko ma-sidetrack. Tinry ko lang kung nag-work yung camera ko. So far, wala namang nagreklamo na walang audio yung aking stream, yung aking live. Kita nyo, ang tanda ko na, pero may baby hair pa rin ako. <laughs> Alam nyo, pangarap ko rin magkaroon ng malapad na ano, na forehead. Pero mas malakas yung baby hair ko eh. Paano ba yan mawala? Oh my God. twenty years na akong pinapaasa ng mga gumugupit sa buhok ko na sinabi nila, pagtanda mo, mawawala yung baby hair nyo. Mo, pero hanggang ngayon, andito pa rin yung baby hair ko. So, niloloko lang nila ako. So, thank you so much for being here, guys. I'm going to leave. Siguro, I'm gonna give the next five minutes para kung may tanong pa kayo. Pero huwag lang yung masyadong mahirap, ha? Na baka tumagal tayo ng isa, isa pang oras dito. Hello, Rose! Sorry, hindi kita napansin kanina. Sino pa yung andito? Thank you so much for the likes. <laughs> Alright, looks like. So next time, i-announce ko na para mas marami yung andito. Gusto ko kasi yung magulo. Charot! Sabi ko kanina, ayoko ng magulo. Tapos ngayon sabi, sasabihin ko, ayoko ng magulo. <laughs> At uunahan ko na kayo. Oo, mukhang tumaba ako. Yes, so what? Ano ngayon? <laughs> Basta happy naman. Gusto kong pumayat pero ayoko mag-diet. Charot, meron bang ganun? <laughs> Okay. Alright, guys. So walang questions. I'm gonna leave you for now. I'll see you next time. Again, my Facebook link is in the description box. Follow me on Facebook kasi dun tayo makakapag-share tayo ng screenshots. Pero wala po akong personal message. Na-explain ko na yun kanina. Takot ako sa tao. So, goodbye. See you next time.